Ito yung tanim ko na pepper or sa Tagalog ay sili. Ang dami na niyang bunga. Dahil tapos na ang summer dito, ngayon ay fall naman. Ayan, nagbubunga siya. Maliliit pa nga lang, hindi pa siya gaano makita sa camera. Pero marami siyang bunga. Ito pa oh. Yan. Ito yung mga nasa paso ko na tanim, ayan, na pepper. So, bali ngayon pa lang siya nagbubunga. Ayan, madami siya. Abang tawag dito sa atin, silibang labuyo. Ayan. Ayan oh. May bunga yan. Kahit dito sa ano, may sa baba ng ano yan. Dito rin oh. Ito rin oh, maliit siyang puno ah. Maliit siyang puno pero madami niyang bunga. So maliit nga lang pa. Ayan yung mga bunga niya. Tapos meron pa dito oh. Natuyo dati ito nung summer, pero ngayon may bunga uli siya. Ito pa, oh. Ito pa yung ibang ano, pepper. Nakalimutan ko yung pangalan nito eh. Kung anong pepper to pangalan. Ayan. Tapos meron pa rin dito oh. Ayan oh, maliit. Maliit na puno yan, pero may bunga siya. Ito pa rin. Ito yung maanghang na kulay, ano eh, yellow pag na lumaki. Tapos nagiging may kulay siya, parang yan. Ano ba to? Pepper wax ba ang tawag dito? Ito yung mas maanghang na sili. Tapos ito naman, hindi ko alam kung magbubunga, mataas yung ano. Meron pa rin dito oh. Ayan. Gano'n siya.